Dito po tayo sa pwesto ni Boss Edward. Ang pwesto niya po, ayan lang po yung entrance. Oh. Bandang kaliwa, unang-unang pwesto. Tanungin po natin yung presyo ng kanyang pipinong bakla, puti, talong, okra, panigang, ah, patola, sitaw. Napakadami po. Ayun po si Boss Edward. Oh. Aalis si Boss Edward eh. Tanungin natin yung katiwala niya. Boss Edward, aba nagsusulat ka, istorbohin lang kita. Magkano yung pipinong puti natin ngayon?
Sampu turing, ayaw pumabili.
<laughs> Napakamura, alis pamigay na pala. Eh yung bakla.
Sampu din, ayaw din mabili.
Eh ganito natin ang palaya.
Ayan mo, seventy na ako ayan na kabila.
seventy. Alam ko, alam ko mataas ngayon ang palaya eh. Yan. Eh yung okra mo?
Ako na boss, twenty-five.
twenty-five. Sa sampalok?
Sampalo, forty.
forty. Sa Sophia natin kalabasa?
Pia, twenty.
twenty. Ano yung upo mo? Balag?
Uh, balagbalagan.
Balagbag. <laughs> Balagbag, magkano yung malagbag?
Balagbag. eighty.
Yung patola natin kinis?
Ah, fifteen.
fifteen. At yung patolang palitpik? Mm.
Sampo.
Anong sitaw to, Boss Edward?
Sita Megastar.
Megastar. Magkano yung Megastar? one sixty. Ayan po ang ating isa sa masipag, pogi, mabait, good boy na sakadoro ng ating baksakan. Thank you, Sir Edward. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kumahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is May eleven, isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong ng mga presyo ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Dito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ako tanungin ang, ang mga asking price o yung mga turing ng mga ating sakadora, sakadoro upang na-update po tayo sa lahat ng mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para naka-update po tayo sa ating mga pang-araw-araw na presyo. Kaya tara, let's samahan niyo na po ang mag-update at mag-subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kaibigan kasama Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Ito po tayo sa pwesto ni Machete. May nakita tayong kalamansi o kagaganda ng kalamansi niya. Sitaw, papaya, siling panigang, okra. Alamin natin yung presyo ng kanyang mga gulay. Tanungin nga kita, Machete. Good morning. Machete, magkano na yung siling panigang natin? Balita ko, bumaba yata eh, no?
Opo, ang asking po natin dyan, three hundred.
three hundred. Dati kasi nasa forty-five eh, ngayon.
three hundred po, eh ayaw pa.
Ayan na, ngayon, napakamura. Anong sitaw to?
Yan po, Star Premium.
Pareho lang yan.
Magkaiba po.
Ito, magkano yung Star Premium?
Ang hiningi po natin dyan, one fifty.
one hundred fifty. Bali, one thousand five isang bundle, ano?
Opo.
Ito ang ano, ano ba to?
Bulacan po.
Bulacan White, magkano Bulacan White?
Eh, ganun din po ang hiningi.
Ayan. May kalamansi ka. Mag alam ko, na, ginto ngayon ng kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ngayon?
one five po ang one five.
Magkano? Eh, mababa pa nga. Kasi nga kahapon natanong ko, one eight one nine eh.
Ah, one eight.
Oh, mukhang bumaba. one five.
Po.
So, meron din siyang okra.
three hundred.
Itong okra mo,
Yung okra po, thirty.
thirty, three hundred per bundle. Salamat, Machete. Ayan po si Machete sa nating Sakadoro. Dito sa kaibigan natin si Dorina, si Dory. Meron siyang talong, uh, patolang palikpik, at saka yung siling Taiwan. Alamin natin magkano yung presyo. Dito ako sa Besi kong inuubo, pero maganda pa rin kahit na inuubo. Besi, magkano itong patolang palikpik mo ngayon?
Rose! Yan na naman tayo.
<laughs> At titingnan natin kung angal, magkano yung ang palikpik mo ngayon? dose. Ayan. Mamaya ka na muna, tatanong muna natin.
trenta bundle. Ha?
Pahingi ako tatlong peraso, ilalaga ko lang bukas.
dose. Ay, ay lulugi ka pag tatlo lang, ano. Ah, ay, yung ano, anong talong yan?
Fortuner.
Fortuner, magkano si Fortuner?
Gusto nang bibili.
Ano yan, thirty, thirty-five?
Eh, kahit nga twenty-five eh.
Ah, twenty-five, ay napakamura ng talong. Ay, yung Taiwan natin. ninety, eighty, yan.
eighty, ba sa isang daan?
Yan. Napakamura pala ng siling Taiwan niya.
Oo.
Ah, ano sir?
Sandaan.
<laughs>
Sandaan ng siling Taiwan.
No, eighty daw yung Taiwan, no? Binibigay, oh. Dito, alamin natin tong balag ni Ami. Ay, balag, upo. Alamin natin kung balag o gapang. Saan ba si Ami?
Dory Balag, ay Dory, ay Dory Rochelle, balag ba to? Magkano yung balag natin ngayon? Magkano yung balag mo ngayon? labing-siyete, napakamura lang. Ang aking idol na maganda. Ito sa uh, kaibigan ko, uh, ate ko, kapatid ko, na mabait, masipag, maganda, si Ate Mila. Good morning, sister.
Good morning po.
Ay, kaganda mo ng ano, itong ganito mo.
Ang asking po ay thirty.
Ay, mura naman, napakamura na.
Napakamura na po.
Kumikita ka pa ba nun?
Hindi na po, wala na pong kita, wala na pambili ng lipstick, pambili ng polvo.
<laughs> Eh, yung Taiwan, magkano yung Taiwan natin ngayon?
ninety-five po asking.
Ah, medyo umaangat din. Eh, yung ano natin, panigang.
Ay, panigang po, bagsak, one fifty.
Ayan, baksak. Ayan. Magkano?
fifteen.
fifteen, napakamura. Mukhang ano, pagod na pagod ka. Mukhang stress na stress ka.
Eh, napapagod ako sa presyo.
Nasaan si sir? Wala yata si sir.
Nasa isang asawa po.
<laughs> Ayun, nakita ko yung kaibigan kong pogi na macho. Ayun, oh. My friend here, na pogi na macho pa. Good boy pa. Magkano yung bayabas natin, madam?
Ay, ninety.
Ayun, medyo umangat naman. Binulungan ako, ninety daw. Kasi dati mga seventy, seventy-five. Ngayon, ninety. Eh, yung ganyang ano mo, magkano yung Indian Mango?
Sandaan po.
Oh, sandaan. Ang lalaki, oh. Yeah, kung gusto niyo ng Indian Mango, ang lalaki, oh. Sandaan lang.
Wala po lahat eh.
Oh. Dito kay Rosa, kanina pa gusto interviewin ito eh. Kasi magaganda yung mustasa niya, pati pecha, ang dami, oh. Oh. Ay, magkano yung mustasa? Ang ganda, oh.
twenty lang po.
twenty? Napakamura naman. Eh, yung pechay?
Kiraan nga po, kiraan nga po.
fifteen, yan. Mas mahal na limang piso yung mustasa. Siyempre, kaya maraming bumibili sa kanya ngayon. Andito yung kaibigan kong pogi, si Sir Alfred. Pag andito ito, maraming bumibili. Ah, oh, yan eh. Kaya, kaya minsan tinatago ni Rosa to eh.
Dalawa sa dalawa.
Tinatago ni Rosa to sa bukid. Oo.
Pwede ba mag-shoutout dyan? Shoutout kay Kuya Alfred, palitan mo lampin yung apo mo.
Ah. Ayun.
Uwi ka muna.
<laughs> Nag-shoutout, pinapaulitan yung ano, yung lampi ng apo mo. Anong talong yun, Rosa?
Propelic.
Magkano yung asking price niya? Ayun.
Lumang puno lang kaya kaya.
twenty, napakamura. Etong okra mo ngayon, magkano?
two five.
two five. Yan po ang aking idol, ang aking isa sa hinangang sakadoro, si Sir Alfred. Makisig, mabait, resp- responsable. Na, ayun nga, nabubugbog pa na. Hindi siya, nabubugbog siya ng asawa pag makulit. Ah. Dito tayo sa tabi ni Rosa. Ayan, oh. Ano ba to yung, ay, ampalaya. Akala ko bonito.
Balag ba yan? Magkano?
three, six,
dose. one hundred twenty yung balag niya na. Dami. Dito naman kay Jane. Yun. Jane, kaganda ng okra mo.
Opo.
Magkano yung okra natin ngayon? Asking price.
Ayan, nag-asking ako ng twenty-five.
Ha?
twenty-five.
twenty-five, two hundred fifty per bundle. Eh, yung ganyan natin yung bonito.
thirty-five.
thirty-five. Yan, salamat.
forty yung talagang magandang maganda eh. Kasi maputla siya eh.
Oh.
Maputla na pagka bonito.
Ganun ba? Okay, thank you. Yan. Halos isang linggo natin din na interview si Madam Bing. Tingnan natin kung may pagbabago sa presyo ng kanyang mga magaganda. Ang lalaki ng kalabaso. Tawid dagat ba to? Ah, dito lang din. Saan yan? Nueva. Oh, sa Rizal. Rizal, ah, Nueva Ecija. Ang gaganda, oh. Magkano ngayon ang asking price? Ayan. twenty-two. Hindi nga. Dati nga, twenty-four pa nga, di ba? Oh, naging twenty tapos twenty-two, tumaas uli. Pabago-bago yung presyo ng kalabasa natin, ano, malikot yung presyo. Pero uh, daw po kayo. Mamaya lang po, yan, nakikita nyo sa tambak niyan, mamaya yan, ubos yan. Kasi araw-araw po, sa isang linggo, dalawang beses siya ano, eh, nagpapadala ng ano, nagpapadala ng kalabasa. Isang truck po yun, yung malaki. Bali, dalawang truck isang linggo. Ayan po si Madam Bing. Hanapin nyo lang po si Madam Bing pag kalabasa ang pag-uusapan. Yan. Ayan. Salamat, Madam Bing. Alamin nga po natin yung presyo ngayon ng mga sibuyas, bawang at munggo. Dito kay Madam Cheryl. Medyo isang linggo ko na rin dito na interview si Madam Cheryl eh. Ano. Good morning, Doktora. Kasi napagkamalan siyang doktora dahil nga po daw sa puti niya. Doktora, ang dami muna naman tindang sibuyas. Magkano yung ano natin, yung sibuyas na ganyan, medium?
four fifty po.
Tumataas ba, bumababa?
Bumababa pa ang
Bumababa, yan. Eh, yung pula natin,
six thirty po dyan.
six thirty.
seventy, six fifty.
Ayun, dito six fifty, seventy. Depende po sa ganda ng mga sibuyas ni Doktora Cheryl. Doktora, yung ano natin, yung bawang natin super white,
seven ninety po at saka seven ten super white.
seven ninety. Yun. Eh, medyo umangat, no?
Hindi po, pareho.
Ay, bum dati lang.
Dati lang.
Eh, yung ano, kanso,
Kanso, six ninety po at saka seven twenty.
six ninety.
seven twenty.
Doktora, yung ano natin, yung munggo natin, yung labo, one five.
one five.
Mula ngayon, doktora na po yung tatawag sa kanya kasi may tumawag sa kanya, mukha daw siyang doktora. Oo.
Ate, wala pa sila din yun.
Ah. Ay, correction, doktora.
Andito na po.
Doktora ay. Ere kay Madam Pauline, tanong natin yung ano. Madam Pauline, magkano yung talbos natin ganito ngayon? Oh, napakamura, twenty ngayon yung talbos ng sili. Dati yan, nakaraan niya, mga ano yan, nasa eighty. Ngayon, twenty na lang.
Dito sa Tokayo Dante ko, tanong natin magkano yung ano, ah, kamatis. Tokayo, may bisita ka ata, si Totoy Pogi ng Baksakan. Si Bong Revilla ng ano, si Omeng. Oh. Umarap ka naman, pinakausap.
Init.
Tokayo, mainit. Magkano ngayon bakla natin ngayon?
quinse asking.
quinse, napakamura ngayon. Eh ano yung ano yung ano mo, upo mo, balag?
Gapang.
Gapang, magkano gapang?
Kaya benta niya na hindi.
twenty. Sa
Ang twenty, benta ka ko kayo, siyete na.
ah, shit, napaka pinamimigay na lang pala halos ano.
Hindi naman po. Kaya lang ay talagang sadyang mababa.
Eh, pamigay na, mura eh. <laughs> Eh, yung ano natin, kamatis. Ayaw nang mga yung kamatis, ano?
Oh, marami mga may mga Vizcaya.
Oh. Eh, yung ano natin, papaya. Ay, wala ka bang papaya?
Papaya, quinse papaya.
Oh, quinse ang papaya. Ah. Sa sultan natin,
Sultan, ito ang asking ko thirty.
thirty. Bum- ang laki din ng binaba, no?
Ayaw pa.
Halos bumaba yata yung mga ano, no, mga gulay.
Maraming kating.
Ah, mataas lang ang palaya, sitaw, yan. Sigarilyas, wala makita ang sigarilyas eh.
Ah, palaya, sitaw, sigarilyas. Taas din.
Oh, yan. Ayan ang matataas.
Taiwan, okay rin ang presyo.
Kaya, eto, umaangat na rin yung kalamansi natin, ano.
Oo.
Yan. Salamat, Tokayo. Dito kay Ate Santa ko, tanong natin kanyang pipinong puti, ang dami. Pati bakla. Tanong na rin natin yung okra. Ano? Dami.
seventeen yan.
Kagaganda ng pipinong puti ni Ate Santo. Gaganda ng pipinong puti mo, kasing ganda mo, Madam Santa.
Ang ganda sa picture.
Ah, gaganda na.
one seven six ka, dati.
Magkano yung puti mo ngayon?
Sisi nga hinihingi namin.
quinse. Mura, mura. Eh, yung bakla?
Ganun din hinihingi namin.
Oh, pareho lang siya.
Ayan nga, ano ako malagi.
Ay, oo. Bakit mura yata, ano?
Binayaran ko pang dose yun.
Eh, yan yung, ito yung sitaw niya. Ay, sitaw niya, yung okra niya. Okra. Ang gaganda ng okra niya ni, ni Madam Santa. Oh. Basta quality, good na okra kay Ma'am Santa. Madam Santa, yung okra mo, magkano?
Okra.
Oh.
two seven.
Kasi napakamura. At last, ito.
Halika din eh.
Ito, ayaw nang tumaas yung kamatis. Oh. Magkano yung kamatis mo?
Ang asking I D si eight.
Tingnan mo, ayaw nang umangat ng line of tumanla ng twenty. Ano, buti yung kalamansi.
Yung oo.
O, yung kalamansi ang taas ngayon. Ano? Ito eh, eh kalamansi, meron eighteen, nineteen, may twenty.
Magkano kaya ngayon? eighteen.
Oh.
Yung sa amin kinuha ng, ng eighteen sa one eight sa bukid.
Yan, yan.
No, hindi isip yan.
eighteen, nineteen, twenty yung ano, yung mga gold yun.
Pero yung nadala ko dito, twenty.
twenty, oh. Yung magaganda na.
Magaganda.
Ito saan galing ito kamatis mo?
Gabaldon.
Yeah, salamat Ate Santa. Bira ko lang makita si Ate Santa. Eh.
Eh, madalang ang pumunta din.
Oo nga, madalang. Si, si Elaine lagi nakukunang ko tuloy.
Dito tayo kay Louie. Alamin natin yung presyo ng galyang niya. Brother Louie, magkano yung galyang natin ngayon?
Ay, ganyan po, forty-six.
Ano to? Tarlac. Nueva Vizcaya.
Hindi po, ah, Isabela.
Isabela. Yung kamote natin ganitong Taiwan si malaki.
Yan po, thirty.
thirty. Yun, medyo mababa natin, thirty-five.
Bumaba po yung kamote.
Oh, dati thirty-five, forty, ngayon thirty na. Okay. Salamat. Tanong natin sa sampalok dito. Jason, magkano sampalok mo?
forty po.
forty. Sa Taiwan natin ngayon.
Dito po, nine.
ninety. Ayaw talaga umangat. Hanggang ninety lang. Ayaw tumaas.
May isang daan po kanina.
Ayun, oh. Eh, yung sigarilyas natin.
Ayan po, one hundred fifty po yan.
Ayan ang mahal talaga, sigarilyas. Ano? Okay. Eh, yung sultan natin.
Yan po, may fifty.
fifty, mura. Basta ang angat natin ngayon, sigarilyas, sitaw, kalamansi, ampalaya, yung apat na yon. Yan. Yan, medyo kumulimlim sana, ganyan lang. Huwag namang masyadong mainit. Huwag namang umulan. Ganyan, na panahon, okay lang. Oh. Dito tayo kay Ate Bunso, tanong natin yung presyo ng kanyang okra. Ate Bunso, magkano ngayon yung okra natin?
Eighty.
Bumu bumaba yata, no? Eh, yung sitaw na panigang.
Panigang, nagbigay na ako ng twenty, yung malalaki.
Mababa din, oh, malalaki.
Kaninang umaga, twenty.
Oh. Hindi, pag umaga talaga, mahal. Pag ganyan, mga <laughs> Eh, yung Taiwan mo, magkano?
Nagbigay na ako ng twenty. Tayo, ninety, ere.
Ayan, umaangat naman, oh. Etong sultan na maliliit.
Ay, di mabili.
Yun. <laughs> twenty. Yan. Salamat, Ate Bunso. Dito tayo sa tindero naman eh, kay Brother Ed again. Ay, kala, ay, titinda ka na rin ba ng kamatis?
Order natin yan.
Ah, pa-order yan. Masipag, may pa-order ka eh. Magkano na yung ano natin, mani?
Mani, seventy. Back to seventy.
seventy. Back to seventy. Napakasipag. Maganda yata ang katawan mo sa kabubuhat ng ano, kamatis.
Kabubuhay dyan. Kabubuhat ng babae. Ay, ng babae.
<laughs> Gigolo, gigolo din pala ate, oh.
Kabubuhat mo ng ano yan, kamatis.
Gigolo. Okay. Thank you, Brother Ed.
Ay, shoutout sa ating mga viewers dyan ha. Huwag kayong magsasawa mag-follow.
Ayun, ganun sana. Yan.
Share ng ating video.
Ayun, ganun sana. Ayan. Ano kaya ang upo to? Balag ba to? Ate Mirna, balag ba to? Gapang.
Opo, kaya lang di maganda yung balat.
Oh, magkano yung ganyan? Asking lang. Yung asking lang. Napakamura, oh. Ocho. Pero para sa akin, napakaganda naman eh.
Ah, pangit ang balat.
Kasi hindi ako marunong tumingin, pero sa tingin ko kasi maganda eh. Pag binalatan mo yun, yung balat lang, oo.
Yung balat niya marami.
Oh.
Yung balat marami pakintab.
Oh. Eh, yung ano natin ngayon, palaya, magkano?
Ayan po, fifty.
fifty, maliliit. Maraming salamat, Ate Mirna.
Ay, magkano yung pechay natin ngayon? Asking price. Yan, talagang ayaw ng tumaas yung pechay. fifteen, twenty, twenty-five, hanggang dun lang. Okay, thank you. Okay, saan maraming pechay. Oh. Si Ate Ini. Ate Ini, magkano yung pechay?
Yan po. one fifty, one twenty.
Oh, napakamura. one fifty, one twenty. Eh, yung sili mong magaganda, yung gano'n, no?
Ay, yan po, thirty.
thirty. Ano bang ano yan? Anong variety yan?
Ano po yung
two oh seven? Ah? Yango? Oh, Yango. Mag, ah, Yango, magkano? thirty. Yan. Siyempre, sa dalawang magmamais, kay Dimple sa kay Madam. Madam, ano yung ano natin? Puti, dilaw.
Dilaw po.
Magkano po yung dilaw? Ang gaganda, oh.
Hanggang one eighty po ang ating benta.
one eighty. Wala po tayong puti.
Kanina meron.
Eh, magkano yung puti po?
twenty.
twenty po. Yan. Salamat po. Parang di kayo nagkakaedad. Ilan taon ka na ba, madam?
sixty-six na sa Lunes.
O, tingnan mo. Parang nasa fifty-five lang, gano'n. fifty-six, fifty-seven. Ito si Dimple talaga. Maganda yung dimples. Yeah. Ano mo ba ito, bale?
Anak-anakan.
Anak-anak mo? Eh, mana ka pala sa nanay-nanayan mo. Yan. Salamat po. Yan, naubos na agad yung mais niya. Basta magkano yung murado natin talong? Ay, ayun pala. Ano yan, bonito, ano ba yan? Oh, puti. thirty-five, yan. Yung murado, kulay ube. Wala, walang ano, murado si, ano, si Ate Ini. May murado pala dito. Eh, magkano yung bundle natin murado, Madam Lita? Oh, two hundred fifty. Ano bang regla natin mamaya sa tanghaling ano, number? Baka tumama.
thirty-four, boss ko.
Yan. Pag nag-announce to, medyo nasa eighty percent yung lalabas eh. <laughs> Ayan, nasa hulihan na yung pagtatanong natin ng kamote. Yung big natin, Madam Mylene, twenty-eight, yung medium, one seventy, yung maliit,
one seventy, one twenty,
one twenty, walang pagtataas, ganun pa rin.
ganun pa.
Okay, yung ano natin, ube, thirty-two.
Ube, thirty-two.
Masarap yun eh, no? Itong sampalok, magkano?
Sampalok, four hundred.
four hundred, yan. Talagang maangat na angat yung sampalok. Salamat, Madam Maymay. Ano, narinig niyo, yung luyang good na good, one seventy na yung good na good. Pero may mga eighty, may ninety, yung maliliit. Dito yung sinibuyas. Madam Ella, yung sinibuyas natin, magkano ngayon?
Bawasan pa.
Sinibuyas po.
Oh.
Alin po ba yung ina? two hundred.
Yung ina. Saan ba yung ina dyan? Ito?
Ayan po, ayan, ayan.
Oh, ina, two hundred. Sinibuyas na. Eh, yung anak.
Yung anak po, may eighty, may forty.
Ah, yun, yun.
Magkano na yung kamatis natin ngayon?
twenty-two.
twenty-two. Yan. Mukhang naka-sputing tayo. Mukhang nakaporma tayo. Mukhang may lakad mamaya.
May lakad na ba yan? Nakapambahay na nga.
May, may date sila ni sir. Ayun, naghanap ka ba ng asawa? Baka gusto man, manawagan ka. Mga tatlo.
Pangatlo daw.
Pangatlo na. Pangatlo na pala. Bawal yun. Kailangan hanggang dalawa lang.
Eh, Muslim po siya. Kailangan daw.
Ay, ah, pwede, pwede, pwede pala. Muslim ba?
Ang Muslim pang ilan? Kahit ilan eh, no? Basta kaya buhayin.
Hindi, tatlo, apat lang yata eh, no? O, yan. Basta merong ano, pang ganon. Okay. Salamat, Madam Ella. Maganda araw-araw si Madam Ella. Ang aking idol, isa sa masipag, maganda, mabait at mayamang sakadora ng ating baksakan, Madam Ella. Salamat. <laughs> Ayan po mga kapalengke, ah, medyo hindi siya mainit, mukhang nagbabadya yung ano, yung ulan. Ito po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Yan. Pag mangangalakal po kayo dito, kung alam niyo mainit, magdala po tayo ng payong o mga sombrero, pananggalang po sa init. At huwag niyo pong kalimutang uminom ng maraming tubig. Pero ngayong araw na ito, kanina mainit, ngayon po dumilim. Sana naman pag umulan, huwag malakas na malakas. Yan. Salamat po sa panonood ng ating video. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. At ganoon din po, huwag po natin kalimutan, isubaybayan ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo, araw-araw na pabago-bagong presyo dito sa ating baksakan. Ingat po tayo lagi sa ating pamamalengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, proud to be Cabanatueño.
Bes, wag, dahan-dahan, tumatawag yung harapan.
See you po again sa my next video. Bye-bye. God bless us all.